Kumusta na kaya ang lagay ng puso ni Kathryn Bernardo? Mukhang totally naka-move on na siya kay Daniel Padilla. May nagpapatibok ba ng kanyang puso? Si Alden Richards na kaya ang lalaking ipapalit niya kay Daniel Padilla? Ating alamin ang buong kwento. Marami ring pinagdaanan si Kathryn Bernardo nung mag-break sila ni Daniel Padilla. At sabi niya nga totally broken siya at hindi niya alam kung paano siya magsisimula. Imagine niyo namang mahigit 11 years silang magkarelasyon ni Daniel Padilla. Kaya naman ay mahirap ngang kalimutan agad ang kanyang ex-boyfriend. Pero unti-unti na ngang nakaka-move on si Kathryn Bernardo. Si Alden Richards nga kaya ang nagpapatibok sa puso ngayon ng dalaga? Napapansin ng mga netizens na sobra ngayon ang closeness ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ilang occasions nang namataan si Alden, kaya naman ay pati sa house blessing ay kitang-kita na pati pamilya ni Kathryn ay botong-boto sa kanya dahil kahit si Alden ay mismong nagsiserve sa mga bisita ni Kathryn. At syempre mga netizens ay hindi makaligtas na makitaan nga itong si Alden at si Kathryn na parehong mayroong singsing na magkapareho ang kulay. Ayon nga sa mga eksperto, ang black ring daw ay simbolo ng pag-ibig o love. Kaya naman siguro ito ang binigay ni Alden kay Kathryn. Iba-iba ang interpretasyon ng mga netizens tungkol sa ring na suot-suot ni Kathryn at Alden. Meron nagsasabi na baka friendship ring lang ito at meron naman nagsasabi na baka may pangako sila sa isa't isa. Tulad nga ng sinabi ni Alden sa kanyang interview na kung talagang siya na nga daw ang the one ay kailangan mag-extra effort ka. Panoorin ang kanyang dating interview.
Kung sigurado mong siya na talaga panghabang buhay, mas kailangan mag-extra effort ka kasi hindi pwedeng isa lang yung lumalaban sa relationship.
O diba? Kaya naman ngayon ay makikitang nag-e-effort talaga itong si Alden Richards para makuha ang atensyon at pagmamahal ni Kathryn Bernardo. Pero syempre, malungkot din sa side ni Daniel Padilla dahil ang sabi nga ng isang insider ay talagang gusto niyang bumalik sa kanya si Kathryn Bernardo. Marami talaga ang nanghihinayang sa love team at pagmamahalan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Pero sabi nga ng mga fans ay kung saan naman maligaya si Kathryn ay doon na sila. Kung di talaga sila karapat-dapat sa isa't isa ay nirerespeto nila yon dahil sila naman daw ang nakakaalam ng tunay na pangyayari. At kung si Alden nga ba ang nagbibigay ng pagmamahal ng higit pa sa binigay ni Daniel Padilla para kay Kathryn, ang sabi ng mga fans ay masaya sila for Kathryn. At kung may katotohanan nga ba na nagkakaroon sila ng special feelings ni Alden, ay sana mahalin siya ni Alden habang buhay. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!